Ay po, kay Gabriel po?
Apa.
Opo. Doon na lang sa likod yan, ma'am, para makagalaw kayo.
Ay, sa likod. Ah, sige.
Opo. Bukas naman po yung likod.
Ay, pwede ba?
Opo.
Oo.
Okay na po.
Bye! <laughs> Doon mo kita.
Patuloy na lang dito kasi ingayan.
Ay, ay, dito daw ang daan.
Mhm.
Sabi ko,
Cavitex ang daan muna.
Cavitex po.
Hindi bago ako babae.
<laughs>
<laughs> Parang hindi ako sanay.
Ayaw niyo po ba?
<laughs> Hindi, hindi ako nasanay.
<laughs> Pwede naman mag-cancel.
<laughs> Parang hindi ako sanay na babae.
<laughs>
Meron pala. <laughs>
Kinakabahan po ba kayo?
Hindi naman.
<laughs>
<laughs> Lakas ng loob mo, no?
Oo.
<laughs>
Bago pa lang po ako sa Grab, paano po yan?
Ay, ganun ba?
Isang buwan pa lang po ako.
Hmm, lakas ah. Lakas ng loob mo.
Hindi po ba kayo natatakot? Baguhan pa lang ako.
Hindi. In God's grace.
<laughs>
<laughs>
Hindi naman siguro nagtataka pag Grab ka, hindi marunong mag-drive.
Oo. <laughs> Correct. Correct.
Eh, nagbayad lang ako ng ano, ng lisensya. <laughs>
<laughs> Correct. Hindi naman sila tinignan nila, di ba?
Ano lang ho eh, under the table lang yung lisensya ko eh.
<laughs> Ganun ba?
Oo.
<laughs> Patay.
<laughs>